So hello guys! Ibabalik na naman ako sa inyo, si Cecelio Vlog at your service. So ayun nga guys, nagpre-prepare kami sa apat na kawayan para itukod sa dagat para sa fishpond na itatayo namin. So ayun nga guys, ito nakatakti nyo guys, ayun guys. So ayun nga guys, ayan.
Wasak sa inyo mga iki.
So hindi ko na na-record nga pala guys yung binuhat namin yung kawayan.
Kato blow to ka kuno.
So dito na kami ngayon sa
Katong
tabing dagat. At ito guys, nanghiram ako ng
Init. Mainit.
uh, bugsay. Yan, tinan mo guys. Tinan nyo tiyan ko guys kung gaano kaliit. Oh, di ba? Ang liit. Oh, di ba? Kain pa more. So, ayun nga guys. Ayan, pababa na ako guys.
Yan siguro to. Sakto mag-isa kayo sa kayo.
Ayan, di ba? Nandito na ako guys. So, itong video na to guys, hindi po mahaba to.
Doy. Upat di kayo upat.
So, ayun nga guys, kasi nga gawa nga po ng nagbangka kami guys, hinila namin yung kawayan.
Kakuan ka Martin.
So, ayan nga guys. Ayan, oh, di ba guys? Kita nyo guys, hinihilang-hila namin yung kawayan guys. Ayan, kasama ko yung pinsan ko, yung tito ko. Ayan. So, nauna na sila papa nun eh. Tsaka yung isa kong pinsan. So, ayan guys. So, hanggang dito na lang guys.